Ayan, so good afternoon mga kabrombrom. So meron tayong mga ginagawa ngayon. Kasi ngayon lang ulit ako tumanggap ng ibang gawain. Gawa nga ng yung sasakyan ko na ano, nalubog sa baha. Kaya ito, hindi natin matanggihan yung ginagawa natin dito sa sasakyan ng kumpare ko. Ito pa. Ayan. Ayun pa. Yung sa isang adventure. Ayan, so papakita ko sa inyo mga kabrombrom yung sasakyan ko. Ayan na. Ayan, so bagong ano yan, bagong gawa. Pinasok ng tubig yan sa ano, sa bandang ano, sa may MacArthur, Malanday. Ayan, nung bagyong Egay. So binubuo ko siya ngayon. Kaya kung mapapansin nyo, ilang araw akong walang update sa ano, sa YouTube. Gawa ng busy ako dito sa aking sariling sasakyan. Ayan. So ngayon lang kami nakapagawa araw ng linggo. So ito, iyon, tsaka yun. Tsaka yung adventure doon sa kabila. Ayun, yung adventure na yun. So yung adventure, nalubog din sa baha, pero hindi naman pinasok yung makina ng tubig. Sinira niya lang yung kanyang pulley. Ayan, so ito ang dahilan kung bakit ilang araw akong hindi nakapag-upload sa YouTube. Dahil dito sa sarili kong sasakyan. So binaha tayo, no? Ayan, so 4G93, kung mapapansin nyo itong mga kabrombrom, kailan lang nung buwan ng March ginawa ko yan. So wala talagang matibay sa baha. Ayan, so walang mekaniko <laughs> na magaling. <laughs> Walang mekaniko makakaligtas basta baha ang ano, basta tubig ang gumawa. Ayan. Ito yung ating multicab. Ito naman yung ating Starex, no. Ayan.
Ayan, so shout out nga pala sa ano, shout out nga pala sa mga bagong viewers natin diyan. Ayan. Saka doon sa mga hindi pa naka-subscribe, ayan, paki-subscribe yung ating, paki-click yung ating subscribe button. Yung ano, yung all notification bell. Ayan. Ilang araw ako hindi nakapag-upload sa YouTube, no? <laughs> Dahil sa makina ko. <laughs> Ayan. Ayun, shout out sa ano, sa Dilion family. Ayan. May tama na rin para yung rotor disc nito. Yan, so sa mga viewers ko, sana naintindihan nyo <laughs> yung kung bakit ilang araw ako hindi nakapag-upload. Dahil po doon, no. Ayan. Dahil doon sa sasakyan na yun. Nung bagyong Egay, nalubog tayo sa MacArthur Highway sa bandang Malanday. Ayan, so marami tayong pinalitan dito mga kabrombrom. Siyempre, yung ano, yung ating AGL na cylinder head gasket. Ayan. Filter. Ayan. Ano to mga kabrombrom, bali 4G93. Ayan yung numero ng kanyang filter, oh. C-1, C-415. Ayan. Ayan yung kanyang fuel, oil filter. Ito yung kanyang cylinder head, oh. So ayan, thank you mga kabrombrom. So subscribe my YouTube channel. Thank you.